Paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang. At palala ng palala ng palala. Mananahimik pa rin ba tayo? Manonood na lang ba tayo? Magpapatuloy pa rin ba tayo sa buhay na ta- natin na parang wala lang nangyari?
Hindi!
Hindi na! Dahil noong tayo'y nananahimik at nagbibisi-bisihan at walang pakialam, may mga puwersang nagnanakaw ng bilyong-bilyon, trillions, na dapat sana ay para sa bayan. Kung magpapabaya tayo, mauulit lang ng mauulit ang pangloloko at panggagago. Sorry po, Bishop, hanggang doon lang po ako. Gusto ba natin yon?